Sa balitang mayroong pag-asa, kauna-unahang Cavite Mission Wide Pathfinder Sports Camping matagumpay na naisagawa. Adbentistang mga manggagawa sa gobyerno at pribadong sektor nagtipon sa isang Christian Ambassadors Gathering. Mental Health Awareness Program pinangunahan ng Adventist Young Professionals sa Quezon City. Spiritual Retreat nagpatibay sa samahan at pananampalataya ng mga literature evangelist sa Puerto Princesa, Palawan. Central Luzon Conference Communication Leaders at Volunteers sumailalim sa Adventist Communication Training Basic Level at Harvest 2025. Adventist Community Services Department ng Cavite Mission handa na para sa Harvest 2025. 238 katao ang nabautismuhan kasunod ng isang linggong pangangaral sa Southern Luzon Mission. Lahat ng iyan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today, HCNP News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Matagumpay na isinagawa ang kauna-unahang Cavite Mission Wide Pathfinder Sports Camping na nagbigay ng oportunidad sa mga kabataang Pathfinder na mapaunlad hindi lamang ang kanilang pisikal at sosyal na kasanayan, kundi pati na rin ang kanilang spiritual na pamumuhay. Ang nasabing camping ay nagbigay daan upang higit nilang maunawaan ang kahalagahan ng disiplina, pakikipagkaibigan at pananampalataya sa kanilang paglago bilang mga kabataan. Alamin ito sa balitang May Pag-asa ni Samuel Fuentes.
Naging malaking kaligayahan para sa mga Pathfinders ng tatlong elementary schools ng Cavite Mission ang maging kabahagi ng kauna-unahang CM-wide school-based Pathfinder Sports Camping na may temang Run the Race, Honor His Grace.
Ito yung kauna-unahang Pathfinder Sports Camping na ginanap dito sa Jabez. Ito ay sinalihan ng iba't ibang mga school. Nandito ang MAES, ang Magallanes Adventist Elementary School, Silang Adventist Elementary School, at saka ang Hilltop Adventist Elementary School. Ang kakaiba dito kasi doon sa curriculum ng Pathfindering, mapapansin nyo, hindi lamang puro spiritual. Meron din doon tungkol sa ating physical. At kasama sa curriculum yung mga ganito mga sports. May basketball, may softball, may volleyball, may swimming. At lahat to ay binibigyan ng honors.
Kaya ngayon ay ginawa natin itong camping na ito para mag-concentrate lamang dun sa mga honors na included sa curriculum para naman talagang matapos nila yung curriculum nila sa pathfindering na naranasan talaga nila yung sports. Kaya nilagyan din natin ng tema na run the race, gano'n. Dahil para may kinalaman talaga to sa sports. Pagkatapos ng isang araw na activity, na laro, kunwari ngayong first day, mamaya 4:30 meron silang reflection. May nakalaan na oras para sa reflection time. Ano yung mga natutunan nila, ano yung mga pagkabigo nila, ano yung mga successes nila. Tapos magkakaroon sila ng reflection. Tapos anong connection nito sa relasyon nila sa Diyos. Kaya yun ay pag-aaralan din dito sa during reflection time.
Itong mga tinuturo natin sa mga bata ay very basic. Ito yung foundation na magagamit nila later on sa kanilang mga buhay for survival skill. Pwede sila makatulong din sa iba, pero una sa lahat, matulungan nila yung sarili nila. So marami dito sa buong mundo ay hindi marunong lumangoy. So tinuturuan natin sila paano sila mag-survive, paano sila mag-float, and later on paano sila magkaroon ng skill para maging mga mahusay silang pathfinder. So napakahalaga ng ganitong mga camping. So this is very important for a pathfinder to learn. Ang pathfindering kasi is holistic ang approach. Marami silang matututunan physically, mentally, socially, spiritually. So yun yung pagkakaiba natin. So itong area nito, more on sa mga physical at social involvement to.
Mula rito sa Dasmariñas, Cavite, hatid ang balitang may pag-asa. Ako si Samuel Fuentes para sa Hope Today HCNP News.
Isinagawa ang Christian Ambassadors Gathering, isang natatanging Sabbath Fellowship na nagbibigay inspirasyon at nagpatibay sa pananampalataya at pagkakaisa ng mga Adbentistang manggagawa sa gobyerno at pribadong sektor. Sa fellowship na ito, kanilang pinalalim ang pag-unawa sa kanilang misyon bilang mga lingkod ng Diyos sa kanilang trabaho habang patuloy na isinasabuhay ang kanilang pananampalataya sa bawat aspeto ng kanilang propesyon. Nagbabalita si Aaron Sapitula.
Ang Kristiyanong pamumuhay. Kung iisipin, tila napakadaling gawin. Ngunit isang malaking tanong ay kung sa kabila ng kaliwa't kanang makamundong mga pangarap at responsibilidad ay hanggang saan mo ito mapaninindigan.
Ang Northern Luzon Mission Publishing Ministries ay naglunsad ng isang makasaysayang Christian Ambassadors Gathering na ginanap sa Northern Luzon Adventist College. Adhikain nito ay mapagtibay ang pananampalataya ng mga kapatid sa sektor ng mga manggagawa at mga susunod na henerasyon ng propesyonal.
Kung saan ang mga church members natin na kawani ng gobyerno at ang mga Church members natin sa nagtatrabaho sa private sectors ay sila po ay encouraged na maging tapat, faithful sa kanilang pananampalataya habang sila ay nagtatrabaho sa labas ng church natin. At encourage din yung ating mga young professionals at mga susunod na generation.
Ang nasabing programa ay pinangunahan ng iba't ibang mga batikang empleyado at retiradong manggagawa ng pribadong sektor at sa gobyerno, gaya na lamang ni Police Colonel Jovi Espinido, punong tagapagsalita, na kung saan kanilang ibinahagi ang mga karanasan sa kanilang larangan at spiritual na pamumuhay na labis na kinapulutan ng aral ng mga kapatid.
So, ang aking napulot sa pakikinig sa mga testimony kanina, nakaka-relate ako doon, lalo kay Colonel Espinido, yung kanyang pagtatanggol sa Sabat. So mahalaga, kailangan natin mas patibayan pa yung pananampalataya natin para sa ikabubuti natin.
Ang gathering na ito ay patunay lamang na hindi nangangahulugan na sa pagkamit ng tagumpay, ang susi ay pagsasakripisyo ng spiritual na pamumuhay, bagkus paninindigan at matibay na pananampalataya. Yan ang kailangang tunay.
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Aaron Sapitula para sa HCNP News.
Upang bigyang diin ang kahalagahan ng mental health, naglunsad ang Central Luzon Conference Young Professionals, katuwang ang Mental Health Hour Manila ng Safe Support Group, isang programa na naglalayong patibayin ang emosyonal at mental na kalusugan ng mga kabataan. Sa pamamagitan ng programang ito, nabigyan sila ng pagkakataong magbahagi ng kanilang mga karanasan at saloobin habang sila ay nabibigyan ng suporta at tamang gabay. Ang kaganapan ihahatid ni Mary Angeline Basikulan.
Central Luzon Conference Young Professionals nagsagawa ng Mental Health Seminar dito sa Emerge Space, Quezon City.
Isang makabuluhang kolaborasyon ang isinagawa ng Central Luzon Conference Young Professionals at Mental Health Hour Manila na pinangunahan ng kanilang confidant na si Debbie Ramel.
In partnership with Mental Health Hour Manila ay naging possible yung event na ito pagdating sa venue, pagdating sa mga resource persons na pwedeng mag-lead sa mga groupings. And we praise God kasi naging way ito na finally magkaroon ng support group ang CLCYP, kung saan ang mga young professionals, regardless of age, regardless of religion, ay magkaroon ng sariling grupo where we take care of each other, we care for each other, and we listen to each other's stories. Kaya we praise God sa opportunity na ito. And sana ay patuloy na masuportahan yung mga programs natin sa young professionals. Sana ay maging way ito na mas makilala pang org na ito at yung kung saan to nabubuhay at kung paano tayo nagre-reach out.
Ang programa ay binubuo ng listening session at free support group na may temang Taking Control of My Emotions. Ito ay ginanap sa Emerge Space, Hollywood Square Building, Quezon City, mula alas 7 hanggang alas 9 ng gabi na dinaluhan ng mga kalahok mula sa iba't ibang distrito. Ang programa ay tumagal ng 6 na gabi na puno ng makabuluhang talakayan ukol sa mga aspekto ng mga emosyon. Ang bawat gabi ay nakatuon sa isang natatanging temang Gifted with Emotions, Conquering Your Fears, Managing Anger, Navigating Sadness, Contagious Joy, at Cultivating Love. Bukod sa mga talakayan, nagkaroon din ng mga espesyal na aktibidad na nagpalalim sa karanasan ng mga kalahok.
Malaki ang naging tulong ng Safe Space Support Group na to para sa lahat ng umattend, no? Naranasan mo na ba parang wala kang mapagsabihan ng mga bigat na nadadala mo, no? Ito, naranasan ng bawat isa na mabigyan ng halaga yung bawat kwento na ibabahagi mo at maalala mo na mahalaga ka at may nagpapahalaga na makinig sa mga storya ng buhay mo. At ito, nakapag-bigay siya, no? Nakapag-relieve ng stress.
Kasama rito ang libreng hapunan bilang bahagi ng pagbibigay ng suporta at kaginhawaan. Mga awitin na nagbigay inspirasyon at mas nagpapatibay sa pananampalataya ng mga dumalo. Naging makulay at makabuluhan ang bawat gabi na nagbigay ng espasyo para sa malalim na diskusyon at personal na pagmumuni-muni.
Na-amaze ako doon sa mga kabataan na kung saan mga professional sila na nag-work, nagbibigay sila ng time para pumunta dito, ng effort para makadalo dito sa mental health, which is isa ngayon na makakatulong kasi ang anak ko nga is may sakit din na ano, so makakatulong siya para sa lahat na may mga struggle na mga pinagdadaanan. I wish sana magtuloy-tuloy siya. Maganda yung effect niya, nakakagaan sa mga taong may mga problemang pinagdadaanan, nakakabawas din ng stress, at nakakapagbigay kaligayahan or kasiyahan sa bawat isa. Pag-uwi namin, masaya, gano'n. Magaang, magaang pag-uwi.
Ang masinop na pagsasakatuparan ng programa ay nagpatunay na ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman at suporta ay mahalaga upang mapanatili ang balanseng emosyonal at mental.
Mula sa Quezon City, ako po si Mary Angeline Basikulan, nag-uulat para sa HOPE Today.
Sa kabila ng mga bagyong pinagdaanan, isang spiritual retreat ang nagbigay ng panibagong lakas at inspirasyon sa mga literature evangelist sa Puerto Princesa, Palawan. Ang pagtitipong ito ay hindi lamang nagpatibay ng kanilang samahan, kundi nagpaalab rin ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod. Si Ejen Joy de la Cruz para sa Balitang May Pag-asa.
Binaha man ang Palawan nitong nagdaang mga araw, gayon din naman ang pagbaha ng pagpapala. Kaya na may gano'n na lang ang kagalakan ng mga literature evangelist dito sa Palawan sa kanilang ginanap na spiritual retreat na may temang Celebrating God's Blessings in Publishing, Strengthening and Equipping Field Workers na ginanap sa Morato Beach, Puerto Princesa City.
Dito po sa aming lugar ay nagkaroon ng baha. Marami pong nadamay, maraming nadisgrasya, pero sa aming mga literature evangelist ay marami kaming blessing natanggap. Kahit na maulan, ay marami kaming napuntahan ng mga bahay.
Napalilibutan man ng kabi-kabilang pagsubok, hindi ito makapipigil sa ating mga LEs sa patuloy na pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng mga printed pages. Dalang mga masiglang panghihikayat at paalala ni na Pastor Armando Ogmar, SLPUM Publishing Director, na siyang naghatid ng mensaheng makapagpapalakas sa bawat isa sa patuloy na paggawa. Ganon din ang hatid ni na Brother Artemeo Jimenez, masigasig na manggagawa ng Philippine Publishing House at kanyang kabiyak na si Sister Nelia Jimenez.
Ang aking masasabi sa ating mga literature evangelist dito sa Palawan na sana sila ay magpatuloy. Ang pagtitipong ito ay upang ang ating mga LE ay mahanda po sa Harvest 2025. Maging inspired sila at lalo silang gumawa para sa Panginoon. Ang akin ding hamon para doon sa hindi naka-attend na sana ay patuloy nilang gawin ang gawain ng Panginoon at lalong maging masigla sa taong ito habang inahanda ang ating mga sarili sa Harvest 2025.
Sa pangunguna ng Publishing Director ng Palawan Mission na si Pastor Job Fabiliar, tanging ang malaking responsibilidad ng paghahatid ng mabuting balita saan mang sulok ng mundo ang patuloy na nais pagtibayin at palakasin dito sa Palawan.
Ang direksyon or vision po namin ngayon pong 2025 ay kami makipagtulungan sa Harvest 2025 sapagkat ito ang focus na ating pong gawain. Kung ang mga layman, mga pastors, sila po ay na busy-busy sa kanilang gawain, lalo tigit sa paghanap ng kaluluwa. Yan tinatawag natin the living preacher. Kami naman ay sa printed pages namin na lalo mapalawak pa ang gawain dito sa buong Palawan. Kaya kami ngayon, recruitment, training, and spiritualize every member ng literature evangelist dito upang kami ay magkaisa at aming isakatuparan ang nais ng Diyos na siyang nakaatas sa aming mga balikat. Kaya itong 2025 kami ay nakakasiguro na kasama namin ang Panginoon at gagawin namin ang pinaka-the best para sa paglilingkod sa aming Panginoon.
Sa Spiritual retreat namin na nangyari sa aking buhay dito, personally, maraming pagbabago sa aking buhay. At ito ay nakapagpa-uplift sa aking spiritual at lalo akong porsigido sa paglilingkod sa Panginoon dahil marami pang mga tao nangangailangan ng mga paglilingkod na ito.
Mula rito sa Puerto Princesa City, Palawan, Eden Joy de la Cruz nag-aatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, HCNP News.
Matagumpay na nagtapos ang 43 volunteers at media personnel kasama ang mga communication leaders mula sa Central Luzon Conference sa isinagawang Adventist Communication Training or ACT Basic Level at Harvest 2025. Binigyan diin sa pagsasanay na ito ang mahalagang papel ng mga pastor at miyembro bilang mga media ministry specialist at ang kahalagahan ng digital evangelism sa panahon ngayon. Alamin ang kaganapang ito si John Adrian Ladan para sa report.
Nagtipon ang mga communication leaders mula sa Central Luzon Conference noong February 16, 2025 sa Cucueco Hall para sa Adventist Communication Training o ACT Basic Level at Harvest 2025 Training. Layunin ng pagtitipong ito na bigyang kakayahan ang mga media personnel sa larangan ng komunikasyon at digital evangelism. Sa kabuuan, 43 delegado ang lumahok sa pagsasanay, kabilang ang mga communication leaders mula sa selected churches at representatives mula sa Central Luzon Conference Communication Department. Pinangunahan ni Pastor Sherman Fidakan, ang president ng Hope Channel Philippines at Northern Luzon Philippine Union Mission Communication Director, ang keynote address kung saan binigyan diin niya ang mahalagang papel ng mga pastor at miyembro bilang media ministry specialist. Ipinakita rin niya ang kahalagahan ng digital evangelism sa makabagong panahon. Tinalakay rin sa programa ang mahalagang paksa tulad ng mga layunin ng Harvest 2025 Training, Harvest 2025 Branding at kahalagahan ng pagtatala ng impormasyon. Pinangunahan naman ni Mildred Santiago, ang Central Luzon Conference Communication Director, ang pag-oorganisa at pagpapadaloy ng programa. Sa kanyang pambungad na mensahe, hinikayat niya ang lahat ng dumalo na maging masigasig at mahusay sa ministeryo ng media habang naghahanda para sa Harvest 2025. Sa mga natutunan at kasanayang nakuha mula sa pagsasanay na ito, mas handa na ngayon ang mga communication leaders ng CLC na ipalaganap ang mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Ang media ay patuloy magiging isang makapangyarihang kasangkapan sa gawain ng ating Panginoon. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, John Adrian Ladan para sa Hope Today, HCNP News.
Inilunsad ng Cavite Mission Adventist Community Services ang isang orientation program bilang bahagi ng paghahanda nila para sa Harvest 2025. Binigyan diin sa programa ang malaking epekto ng community services sa pag-abot sa mga tao at sa mas epektibong pagsusulong ng misyon ng simbahan. Dinaluhan ito ng mga Adventist Community Services leaders, volunteers at church members kung saan ibinahagi ang mga epektibong paraan ng pagtulong sa komunidad at higit sa lahat, pinalakas ng programa ang kagustuhang maglingkod at ang layuning gawing tulay ang community services upang mas marami pa ang mailapit natin sa ating Panginoon. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni Yuela Denise Poe.
Matagumpay na ginanap ang Harvest 2025 ACS Orientation na may temang With a Passionate and Compassionate Heart, Go and Harvest dito sa Bagong Cavite Mission Headquarters.
Sa akin pong pagstay dito ay natutunan ko po na marami po tayong pwedeng gawin sa atin pong layunin na makapag-harvest ngayong 2025. And isa po dyan yung example na ginawa po ng Panginoong Jesus para sa bawat isa sa atin na nag-immerse po siya sa mga communities and talagang sinubukan niya po at ginawa niya po na tugunan yung mga pangangailangan ng communities at sapagkat doon po tayo mapapalapit sa puso ng mga tao at doon ay unti-unti po nating maihahanda ang kanilang mga puso sa pagtanggap ng katotohanan.
Itong ACS Harvest 25 Orientation ay napakahalaga para sa mga churches dahil ang ACS department ay frontliners ng isang church para hikayatin ang mga community people para maka-attend sila sa Harvest 25. Tayo mismo na members ang mag-i-invite sa kanila. So tayo yung nakikipag-connect sa kanila, tayo nakikimingle sa mga tao. So napakahalaga yung relationship, yung connection natin sa mga tao. Yung sinabi sa Bible na the harvest is plentiful, the laborers are few. So kailangan ma-encourage lahat, total member involvement ng mga members po ng church natin.
Okay, ang atin pong pagtitipon ngayon pong araw na ito ng Sabbath ay nakasentro po sa atin pong mga ACS coordinators ng atin pong mga iglesia sa Cavite Mission. Gayon din po yung mga kapatid na atin pong officer ng Civil Society Organizations sa atin pong 11 cities and municipalities ng Cavite at yung pong officer natin sa provincial level. Mahalaga po ito dahil dito po natin in-emphasize sa mga kapatid Yung kahalagahan po ng community involvement or yung community service natin. Particular po dun sa ating Harvest 2025, ngayon pong buwan na ito ng February kasi, February, March, ay ito po ay nakadedicate sa atin po talagang very intensive na community works and services. Actually, hindi naman lamang po sa buwan ito. Kaya lang po very particular tayo sa ating paghahanda para po sa ating Harvest 2025 na mula po dito ay makagenerate po tayo ng marami pang mga Bible interest na mag-aaral ng Biblia. Sa pamamagitan po ng community involvement ng bawat mga kapatid through care groups ay mapapalakas po natin yung ugnayan ng iglesia at ng community people natin. Tayo po ay sumama lahat, makisangkot lahat, at gumawa po tayong lahat para po sa atin pong pagmimisyon sa ating community, sa ating mga kaibigan, kamag-anak o sino pa man naabot natin impluwensya sa atin pong involvement sa Harvest 2025.
Hatid ang balitang may pag-asa, ako si Yuela Denispo, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Sa isinagawang isang linggong pangangaral sa Southern Luzon Mission, 238 katao ang nagdesisyong baguhin ang kanilang buhay at lumapit kay Kristo. Ang gawain ay naisakatuparan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga care groups at ng Adventist International Evangelist na si Pastor Dan Smith. Ang kabuuang detalye tungkol dyan, balitang may pag-asa ni Christian Ed Bongon.
Isang evangelistic crusade ang isinagawa dito sa Tigawan Church na may tema, The Search 2025.
Sa loob ng isang linggo, halos 700 katao ang dumalo gabi-gabi, nagnanais na marinig ang salita ng Diyos at maranasan ang kanyang biyaya. Sa pagtatapos ng malaking krusada, 238 ang tumugon sa tawag ng Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Tunay ngang ang anihan ay hinog. At sa tulong ng Banal na Espiritu at sama-samang pagsisikap ng Iglesia, marami ang nakatagpo ng bagong pag-asa kay Kristo.
He wants to know if you come back to him.
Gusto niya na maaraman kung kamo mabalik sa sayo.
It's your choice.
Iyan po ay sa iyong pagpipili.
Tonight it is your choice.
Ngunyan na kami iyan ang sa iyong pagpipili.
Do you baptize tomorrow? It's your choice.
Kung kamo mapabunyag sa ato, pagpipili nindo yan.
That's what God is.
Yan po sa Diyos.
Inaasahan na sa taong ito, maraming tao pa ang mapapaabutan ng magandang mensahe ng Diyos bilang parte ng Harvest 2025 Initiative. Sa bawat panalangin, pagsisikap at paglilingkod, ipinapakita ng Diyos na siya ang tunay na nagpapalago ng kanyang iglesia.
Sabi ko, I want to follow Jesus. Dahil ito yung nais niya, hindi tayo mapaniwala.
Mula dito sa Tigaon Church na may layuning makapaghatid ng balitang may dalang pag-asa, Christian Hedros Limbungo nag-uulat para sa HOPE Today, HCNP News.
Sa AWR 89.1 FM, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go. Sa AWR 89.1 FM, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, and hear the joyful sound. Sa AWR, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. AWR, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa AWR 89.1 FM, programang Health and Family ang hatid namin. Tune in, and hear the joyful sound. Sa AWR, love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa AWR-FM, blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa AWR 89.1 FM.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang aming online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila.
Pakinggan ang AWR sa Wave 89.1 FM. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigan news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag HCNPNews sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Myra Jim Taniedo at ito ang HOPE Today, HCNP News.